Happy morning! Tara, magluto tayo ng tokwa. Yung kunyaring ano lang, sisig. Kunyaring sisig. Ayan, magluluto po tayo ng kunyaring sisig na tokwa. Ayan, mga tira-tira po ito nung Friday. Ayan, gagamitin ko na kasi na ano lang siya sa freezer. Nilagay sa freezer ng aking Junakis. Kaya nanigas. Tingnan mo yung tokwa, nanigas na. Kaya lulutuin ko na, sayang kasi. Ay, nagprito na po ako ng tokwa. Diyan lang po kayo. Manood lang kayo. Nagprito na po ako ng tokwa. Ayan. Lutuin natin yan. Ang ating tokwa. Tapos gagawin ko po siyang sisig. Kunyaring sisig lang. Pangulam lang namin. Para may ulam lang. Huwag lang masayang kasi nung Friday pa to, nilagay sa freezer. Kaya nanigas. Eh, sayang naman itapon, kaya gawan ko na ng paraan. Lutuin ko na. Nagyeyelo pa yung iba. Pero pwede na. Kahit nagyeyelo. Pwede na yan. Ang importante ay mahalaga. Wala po tayong tok, kaya ito lang pong panandok. Palamigin muna natin to bago natin hiwa-hiwain ng maliliit. Ngayon pa lang ako nagluto ng kunyaring sisig. Kaya, ulam lang naman namin. Ulam lang namin ng aking anak. Kahit hindi masakto, hindi tumama, basta may ulam kami. O, diba? Ayan po ang ating tokwa. Ayan. At ito naman ang ating rekado. Sibuyas at sili. Tapos lagyan ko rin po ng mayonnaise. Ayan. O, diba? Medyo matagal, pero okay lang naman. Ayan. Magagaya tayo dito ng ating tokwa. <laughs> Ang layo ng pinanggalingan ko. Ang layo ng pinanggalingan ko, mga guys. Ayan. Andito lang naman ako sa bahay, kaya nakapambahay lang po ako. Nakaduster lang po ako. Kaya dyan lang po kayo. At tayo ay maghihiwa. Mainit pa.
Tumatalbog yung tukwa. <laughs> Okay lang po yan. Sobrang init. Umuusok-usok pa. <laughs> Okay lang po yan. Hindi po ba? Diskarteng ulam. Ulam na to, hindi na tayo gagastos. Libre na to. Kalibre tayo ng mga tira-tira. Yan po. Init. <laughs> Yan lang po kayo. Manood lang po kayo sa akin. Luluto po tayo ng sisig na tukwa. Kahit mainit, kaya. Usok-usok pa yan. Yan. O, di po ba? <laughs> Sisig na tayo. May ulam na tayo. Ang init. Kita niyo ba? <laughs> Nakikita niyo ba? Yan. Sayang yung iba kasi nagyelo na. Hindi na sila pwede. Kasi nagyelo na. Pero syempre, yung iba, kailangan pakinabangan. Ayan, ang ating bida ngayon ay ang ating mayonnaise. Ayan, napakasarap po nito. Yung real mayonnaise ng Lady's Choice. Yan po. At syempre, hindi lang po siya, hindi lang po real mayonnaise ang ating gamit ngayon nanggaling sa Lady's Choice. Meron din po tayong Ajinomoto ang ating pampasarap ng ating mga lutuin. Yan. At syempre, hindi lang po yan ang ating pampasarap. Meron din po tayo ditong Mama Sita's Oyster Sauce. So, di po ba? Lahat ng pagkain, pag nilagyan mo ng mga ito, ng ito, at lalo na ito, ay sasarap. Sigurado tayo dyan. Hindi po ba? Kaya ayun, ngayon ang ating ulam ay tukwa. Pero tukwa lang po yan siya, na gawa ng beans. Siyempre, pag nilagyan mo ng mga rekado, ng mga ito, at saka ito, at saka ito pa, siguradong sasarap ang ating ulam. Kaya ayun guys, magluluto po tayo ng ating masarap na tukwang sisig.
Gumawa na advertise. <laughs> Ang galing. Happy morning, mga ka-reels! Happy morning! Ayan po ang ating tokwa. Pwede na po yan. Pwede na po yan siya. At yung ating pinaglutuan ng tokwa, ayun po ang ating gagamitin na panggisa. Kasi syempre, igigisa ko pa yan. Hindi naman po siya sunog. Yan. Simulan na natin maggisa. At ito pa rin ang ating lulutuan. Magigisa na po tayo ng ating sibuyas at dahil wala po akong bawang, sibuyas lang po at siling haba. Siling haba ang ating bida ngayong araw na to. Siling haba ang ating pampa-anghang. Ito po ang ating mahiwagang tokwa. Magigisa na po tayo. Tapos lalagyan na po natin ang ating mga pampasarap na Lady's Choice, mayonnaise at Mama Sita's oyster sauce. Plus, lagyan pa natin ng Ajinomoto. Ayan po ang ating masarap na kunyaring sisig. Kita niyo ba? Kita niyo ba ako? Siyempre, isasalang ko na siya. Isasalang ko na ang ating ulam. O, dito po tayo. Diyan po kayo maupo. Ayan. <laughs> Hindi kasi yung ating handilizing. Yan po ang ating tokwa. Hindi siya kasya dito. Baka masubsob na. Baka kasi mahulog yung cellphone ko, kawawa naman. <laughs> Kawawa naman pag nahulog yung cellphone ko. Yan na lang ang ating kayamanan ngayon, ang ating cellphone. Yan, medyo okay na yan. Ayan, manood lang po kayo dyan. Lulutuin ko na po ang ating masarap na tokwa.
Yan. At syempre, dahil sa gusto natin ng masarap, ito na po, gagamitin ko na po ang ating Mama Sita's Oyster Sauce. Isa lang po ang aking gagamitin kasi kunti lang naman po ang aking tokwa. Yan po. Pigang-piga po yan kasi sayang. Sarap. Ang bango. O, diba? Yan. Ayan na po. At syempre, lalagyan po natin siya ng Ajinomoto para lalo pa siyang sumarap. Tak, tak, tak. Ajinomoto. Ayan na po ang ating tokwang sisig. <laughs> Kunyari sisig, para ka lang naggisa ng tokwa. Ayan. Siyempre, dahil gusto natin ng masarap, lalagyan pa natin ng Lady's Choice mayonnaise. Ayan po. Ay, ang sarap na niyan. Iba talaga ang lasa ng Lady's Choice mayonnaise. Kasi, mafe-feel mo talaga yung humalo pa yung ano, plastic. Mafe-feel mo talaga yung ano niya, yung lasa niya. Papatayin ko na yan. At syempre, para medyo may lasa, kasi hindi tayo gagamit ng asin, lagyan po natin siya ng toyo. Yan po.
At dahil kompleto na ang lasa ng ating ulam, ang ating sisig na tokwa, oh, sarap na po yan. Atin na po itong ilalagay sa ating lagayan, syempre. At tayo ay kakain na. Simutin natin kasi sayang yung lasa. Sayang ang lasa. Mayonnaise po yan na nag-melt. Plus nilagyan pa natin ng ating, oh, sarap. O, diba? Sarap ng ulam natin ngayon. Kaya, halika na. Kain na tayo. Tara na. Tirahin na natin to. Tara na guys, kain na tayo. Ang ating sisig na tokwa. Yan po ang ating bida for today. Happy morning, everyone!